Kaya ako mag-voice over pa lang. Hindi, pag na. Pero pag maghapon, pag paghalay.
Hello.
Madaya kaya ya, kon. Pero di siguro. Kasi baka linggo. Baka ma-upload.
Champion talaga. Champion talaga.
Hindi yan lupa ikaw.
<laughs> Ha?
Hindi yan location. Sanay na, no?
Sa?
Ako na lang.
Oo.
Dito yung ano hangin eh. Pag pinig, ah, uh, dinadaan mo lang ano, ang ano niya, ang hangin, hindi malakas. Pero pag malakas ang hangin, puta, yung usok niyan. Eh, pag lalo pag malaki ang ginamit ko, eh maliit lang.
Ilang bahala na yan, ganyan.
Matipid lang ito eh. Kaso pangit.
Matipid din pag pag-spray na.
Matipid din.
Kahit marami tapon.
Hmm.
Dapat maganda pati, ano ano pati ito, malakas kasi hindi kita yung Wala pag roller.
Oo. Mas ma, mas ma, paano ito eh. Mas magastos ito eh.
Ah, yung maliit na ano.
Malaki oh.
Maliit lang yung hangin, maliit.
Oo. Hindi pa yan.
Sa'yo yan.
Yung akin sira nandun. Hindi pa rin dalas ito eh. Inayos-ayos ko lang kasi hindi na gumagana na eh. Wala, di bumubuga eh. Walang kulang sa linis. Yung sa akin nandyan, sira na. Ito, malaki akin to. Yung kanya nandoon.
Sa'yo yan.
Yung kapit pa rin dalas, nandun yung malaki niya eh.
Iyo.
Yan oh. Yan kami. Yan oh, gumagawa namin metal paring. Yan oh.
Putang yawa talaga. Ito. Live yan? Ah, di, video.
Hindi. Medyo lang.
Putang ng barya na to.
Mga ano na, mga <laughs> yung ano nyo, yung baril nyo.
Teka-teka na eh.
<laughs> Oo, tika-tika na eh.
Pok, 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 pok.
Pukpok na, wala na. Yung mga iba pala yan, wala na. Marami pala dati yan.
Hmm.
Ayun.
Andun, mga putol-putol na yung mga ano.
Wala na. Maganda pa naman boss yan eh.
Palitan na ng ulo to.
Hmm.